Seoul, South Korea, si kapatid na Luis Nolasco, nandoon kasama na atin po mga panauhin. Go ahead po, adyan sa Korea. Salamat po ng marami sa Diyos. Eli ay si kapatid na Jason Olipas, isa pong katoliko. Magandang gabi po, Brother Daniel, at sa lahat po nanonood po ngayon. At magandang umaga din po sa inyo, Brother Eli. Salamat sa Diyos at uh, napagbigyan na akong uh, magtanong ngayon sa Bible exposition ngayong oras na ito. So, ito po yung tanong ko po, Brother Eli. Uh, Brother Eli. Normal lang po ba ang inggit? Ano po ang mabuting paraan para maiwasan ito? Salamat po sa Diyos. Alam mo kapatid, kung pag-uusap natin Biblia, hindi normal ang inggit ang inggit galing kay Satanas. So, hindi ito normal. Hindi kasi normal na ang ating pagkatao ay makontrol ng kaaway ng Diyos. Ang inggit galing kay Satanas. Basahin natin ang Santiago, Kapitulo 3, Versikulo 16 at 15. Sapagkat kung saan mayroong paninibugho at pagkakampi-kampi, ay doon mayroong kaguluhan at lahat ng gawang masama. Hindi ito ang karunungang bumababa mula sa itaas, kundi ang nauukol sa lupa, sa laman, sa diablo. Ayan, yung mga bagay na nararamdaman ng tao sa lupa, uh, na labag sa kalooban ng Diyos, galing sa diablo yan eh. Hindi yan yung karunungang bumababa mula sa itaas, kundi ang nauukol sa lupa, sa laman at saka sa Diablo. E eh, alin yan? Yung sabi sa 16, saan mayroong paninibugho? Yung paninibugho, selos, sa Biblia, sinonimo yon ng ingit. Yung naiinggit ka. No? Kontra sa pag-ibig yun eh. Kasi ang pag-ibig, hindi naiinggit Basahin natin ng 13, 4. Ang pag-ibig ay mapagpahinuhod at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi nananaghili. Ang pag-ibig ay hindi nagmamapuri, hindi mapagpalalo. Pag may pag-ibig ang tao, sabi, ang pag-ibig magandang loob. Ang pag-ibig hindi nananaghili. Yung nananaghili, naiingit yon. Kaya sa pag-ibig, walang ingit Walang envy. Sa King James Version, basahin natin. At saka sa American Standard Version. Charity suffereth long and is kind. Charity envieth not. Charity wanteth not itself. Is not puffed up. Yung charity union love, eh, ang nakasulat sa Bibliang Grego, ay yung salitang yun ang agape. Agape means love. Pag-ibig. Kaya may translation, love. Basahin natin yung American Standard Version. Love suffereth long and is kind. Love envieth not. Love envieth not. Ang pagibig hindi na iingit, hindi na nanaghili. Ewan ko sa Ilocano yan. Basahin natin ti ayat manang iturud ken nalaing ti ayat awan apal na tiayat ayat saan na napasindayag saan anatangsit. Ah, ang pag-ibig hindi na nanaghili hindi na iinggit kaya kung ikaw may pag-ibig ka sa Diyos at sa kapwa hindi ka naman maiinggit eh kaya kung normal ang pag-uusapan hindi normal ang naiinggit Pagka naiinggit ka na, meron ng nagpapakilos na masama sa iyong pagkatao. Meron mga tao punong-puno ng inggit. Eh. Meron mga ganun tao. At sa inggit nila, pati yung masama, kinaiinggitan nila. Eh. Basahin natin ang 24.1 ng Kawikaan. Huwag kang mananaghili sa mga masamang tao ni magnasa kaman na masama sa kanila. Sa English, ang sabi riyan, Be not thou envious against evil men, neither desire to be with them. Sa Ilocano, sabi diyan, Di ka apalan, dagiti dake sa tataw, di ka met esman, makikadwa, adakwada. ayon Huwag ka maiingit sa mga tao, lalo na masamang tao, kaingitan mo. Eh kung masama nga, bawal mong kaingitan yung pabang mabuti ka mo. Kaya yung inggit, hindi yan normal kapatid. Hindi normal ang inggit. Ang inggit ay insinuated ng masamang espirito sa ating mga puso. Uh, gusto mong maging normal? Bayaan mo lang. Para normal ka, wala kang kainggitan. Kung ano yung nasa iyo, okay lang. Sabi ng unang Timoteo, uh, ah, pakinggan mo ang sabi ng salita ng Diyos ano? also, Ngunit kung tayo'y may pagkain at pananamit, ay masisiyahan na tayo doon. Kung meron tayong pagkain, meron tayong pananamit, masisiyahan ka na. Wala kang bahay, eh, pwede namang umupa. Huwag ka maingit. Eh, baka may maingit ka, eh nagnakaw ka para magkaroon ka nung wala sa'yo. Kung nakakakain ka naman, nakakainom ka, masihang ka na ron. Kahit wala kang bahay, wala kang sasakya, may MRT naman eh. No? O kaya may paa ka naman para maglakad. Para gumawa ka ng masama dahil sa ingit eh, gusto mo, meron ka rin ng lahat ng bagay. Ang sabi sa Biblia, wala tayong dinalang anuman sa sanlibutan. Bakit wala rin naman tayong mailalabas na anuman doon sa itaas lang, ano? Basahin natin uli sa isyete, kapatid na Daniel hanggang otso. Sapagkat wala tayong dinalang anuman sa sanglibutan at wala rin naman tayong mailalabas na anuman. Ngunit kung tayo'y may pagkain at pananamit, ay masisihan na tayo doon. Ayon. Wala naman tayong dinala libutan. Nung ipanganak ka, wala kang ambrip eh. ubad kae, ka eh. Sabi nga ni Hob, ubad akong lumabas sa bahay bata ng aking ina. ubad din akong babalik doon sa Panginoon. Kaya, di ka makakapagdala ng isang ternong Amerikana eh. Kahit nabihisan ka bago ka ilibing, eh pag harap mo sa Diyos eh, bulok na yun eh. Kaya wala tayong dinala sa libutan, wala tayong mailalabas. Sabi ng Biblia, kung meron tayong pagkain, meron tayong pananamit, pasisiyahan na tayo doon. Huwag nating pamahayin sa ating kalooban ang inggit sa kanino man. Kapagkat ang Diyos naman ay hindi, hindi naman siya maramot eh. Pag nakita niyang wala ka namang masamang intensyon, kahit na hindi ka humihingi, kung minsan bibigay niya sa iyo eh. Ganun ang Diyos na nasa Biblia. Sa Efeso 3.20 Ngayon, sa makapangyarihang gumawa ng lubhang sagana ng higit sa lahat ng ating hinihingi o iniisip, ayon sa kapangyarihang gumagawa sa atin. Ngayon, maliwanag, ano? Ang Diyos may kapangyarihang gumawa ng lubhang sagana higit sa lahat ng ating hinihingi o iniisip. More than what you can think of and more than what you can ask for. Nakakagawa ang Diyos. Ang mahalaga lang, makita ng Diyos, wala kang inggit, kontento ka, may pagkain ka, may damit, masaya ka na, makita mo, dadating ang araw, magsikap ka lang, magkakaroon ka rin nung, nung nasa iba, aalisin ng Diyos yung magkaroon ka pa ng inggit. Naunawaan mo, kapatid na Jason? Claro, claro po. Salamat, kapatid. Sana tuloy mo. Tuloy tayo, kapatid na Daniel.